Dahil lamang sa oil seal na ito ay nagkaroon ng tagas. Ang kanyang transmission ay naging dahilan ng kanyang Out guys, I'm Mister Pads Mechanic. Dito lamang yan sa Starmatic. Meron pala tayo dito Outlander na kung saan ay binaba natin transmission at di ko na nakunan yung ibang mga video, pero ito na po yung mga pesa ng Outlander. Yan, nakita natin yung kanyang mga parts. Nandyan yung torque converter. Nandyan ang kanyang mga pesa guys. Yan, binaba na natin. Yan, katulong natin ang mga mekaniko na dito sa lugar ng Starmatic. So yan nga guys, no, atin na pong tinanggal. Isa-isa na natin siyang tinanggal. At ngayon ang kanyang pong makina ay nakahang na. So ito yung ating gamit. Tinali-, nilagyan lang natin ng tubo at nilagyan natin ng kadena para <laughs> hindi po siya bumagsak. Kasi at yan po ang mga parts na atin pong ginagawa dito sa Starmatic, ang kanyang automatic transmission. So papaliwanag ko sa inyo guys ang issue ng sasakyan nito, Outlander. Ang issue nito guys, no, habang tumatakbo siya ay nagkaroon ng leak ang kanyang transmission. So tumirik siya at sinirbisan at hinatak natin papunta dito ang sasakyang ito. At guys, ito na pala yung transmission ng Outlander. At binaklas na natin. Isa-isa na natin tinanggal yung tornilyo. Ang naging issue pala nitong Outlander guys, dahil lamang sa wheel seal nito sa main drive. So lumabas ang kanyang oil seal, tumulo, at habang nagbabiyahe siya, tumatakbo, lumabas at naubusan ng fluid at naging dahilan ng pag-sliding ng kanyang automatic transmission. So dapat maging aware tayo guys sa bawat tulo ng ating langis, lalo na pag nakita natin kulay pula nasa between ng ating makina at transmission. Kapag nakita natin sa sahig guys na mayroon ng tulo, so pa-check up natin sa mga mekaniko o trusted nating mechanic, dahil kapag hindi natin pina-check, katulad ng Outlander na ito ay tumulo at naging problema ng kanyang automatic transmission.
Ito na nga guys, babaklasin na natin at tinanggalan namin yung mga tornilyo. Yan, papakita natin mamaya yung sunog niya na clutches. Abangan nyo po sa part two ng sasakyan pong ito. So, dahil lamang sa oil seal na ito ay nagkaroon ng tagas. Ang kanyang transmission ay naging dahilan ng kanyang pagkasunog at pag-rebuild ng kanyang automatic. So guys,
Ah, guys, ito siya. Dahil makikita nyo. Hindi kagaya ng ibang uh, transmission na meron siyang transmission oil pump dito, dito sa ilalim, pwede po magpalit ng filter o hindi na mababa ng transmission. Bubunutin po natin. Kaya pala guys, mag-vlog na ma kamay lang. Ang ating nagamit. Yan. Yan na. Yan na. Ayan guys. Makikita nyo guys. Yan ang transmission filter. Nakakabit sa transmission pump. Ayan. So guys, napaka-importante pag nagawa po kayo ng transmission, guys, automatic yan. Magkakaroon po kayo ng transmission filter. Yan, makikita nyo. Yan ang magnet. Yan, nakakadumi. Ang klaseng pinaka-filter. Hindi na sa magnet. So, napaka-importante yung magnet na nakakita sa ilalim ng filter. Okay. Sige, okay, guys, na. Guys, ayan po siya. Ayan po siya. Ayan po siya. Ayan, guys. Ayan, dito. Ayan natin dito. Ayan guys, makikita nyo ito guys. Ayan. Ayan guys. Ayan, ayan, ayan guys. Grabe pagkasunog. Pag nakakover dito ng transmission, yung guys. Yan, salamat sir, at patulong. Mga sir, yung camera. Makita na pagkasunog. Yan. Ayan guys, makikita nyo, guys. Grabe pagkasunog. Kung mapapansin nyo guys, ito yung sensor, yung input space sensor. Ito yung guys. Kung mapapansin nyo, pati yung input space sensor guys, natunaw yung sunog. Yan guys, natunaw dahil sa pagkasunog. Guys, dito tumatama yung space sensor. Uminit ang drum na to. Uminit uminit to dahil sa tuyo ng langis. Sabi na rin guys yung input space sensor. Ayan guys. Ngayon guys, titignan natin, napakasimple na ng transmission, napakasimple na ng transmission. Pero guys, para sa lahat nakakala po ng transmission to. Napakatibay guys, ano yung problema lang? Natuyo siya ng langis, kaya ng transmission, kung nasunog yung mga klase loob, at natama yung space sensor.
kung bago ka pa lamang sa aking channel guys, huwag mong kalimutan mag-subscribe, mag-follow at hit mo na rin yung bell button na yan upang sa bawat upload ko ng mga video ay manotify kita. Muli ay Mister Padz Mechanic.